Po namin yung mga isda ngayon. Tapos po meron po mga tiger sa lion. Tapos po meron po mga parrot. Yung mga isdang goldfish, mga snake, mga marijuana. Mga marijuana tuloy.
ええええええええ。
Paalala lang po, hindi po para sa mga bata ang video na ito dahil ang video na ito ay may mga sensitibong topic. Ang video na ito ay mga pangyayaring hindi hango sa tunay na buhay at ang mga litrato at video ay mga interpretation lamang para malaman ang mga posibleng mangyari sa hinaharap. Welcome, mga ka-MK! Anong mangyayari kung maging legal ang marijuana sa Pilipinas?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kung maging legal ang marijuana sa Pilipinas, maaaring magkaroon ito ng malawakang epekto sa iba't ibang aspeto ng lipunan, ekonomiya at kalusugan. Narito ang ilan sa mga posibleng mangyari. Ekonomiya. Ang legalisasyon ng marijuana ay maaaring magdala ng malaking kita sa ekonomiya ng Pilipinas.
There's a lot of things you can do about money earned from that. Kush, 1.5 M per kilo.
Oh my God! Wow!
Ang gobyerno ay maaaring magpataw ng buwis sa pagbebenta ng marijuana na magreresulta sa karagdagang kita na maaaring magamit para sa mga pampublikong serbisyo tulad ng edukasyon at kalusugan. Ang industriya ng cannabis ay maaari ring lumikha ng maraming trabaho mula sa pagsasaka hanggang sa retail. Kalusugan. Ang marijuana ay kilala sa mga potensyal na benepisyo nito sa kalusugan, partikular sa paggamot ng iba't ibang kondisyon tulad ng chronic pain, epilepsy, at iba pang neurological disorders. Ang legalisasyon ay magbibigay daan sa mga pasyente na magkaroon ng access sa medical na marijuana na maaaring magbigay ng lunas sa kanilang mga karamdaman. Gayunpaman, may mga alalahanin din tungkol sa potensyal na pag-abuso at ang epekto nito sa kalusugan ng publiko, lalo na sa kabataan. Bago natin ituloy ay maaari lamang na i-like, comment at i-share ang video natin at mag-subscribe sa channel para updated ka sa mga video. Batas at seguridad. Sa legalisasyon ng marijuana, maaaring mabawasan ang bilang ng mga kasong may kaugnayan sa droga na magreresulta sa mas mababang pagkakakulong ng mga individual dahil sa paggamit at pagbebenta ng marijuana. Makakatulong ito na mabawasan ang pagsisikip sa mga bilangguan at mapagaan ang trabaho ng mga autoridad sa pagpapatupad ng batas. Gayunpaman, kailangan pa rin ng mahigpit na regulasyon at mga patakaran upang matiyak na ang marijuana ay hindi maabuso at mapapanatili ang kaligtasan ng publiko.
Lipunan. Ang pag-legalize ng marijuana ay maaaring magdulot ng pagbabago sa pananaw ng lipunan tungkol sa paggamit nito. Maaaring magkaroon ng mas malawak na pagtanggap sa paggamit ng marijuana, lalo na sa medikal na konteksto. Gayunpaman, maaaring magkaroon din ng pag-aalala sa moralidad at etika ng paggamit ng droga, lalo na sa mga konserbatibong komunidad.
Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Agrikultura. Ang legalisasyon ng marijuana ay maaaring magbigay ng bagong oportunidad sa sektor ng agrikultura.
Advance ako mag-isip. Look at Antipolo. How much is the land area of Antipolo unused? Good for farming of marijuana. Marijuana can produce plastic that decays in 90 days. Marijuana can cure cancer.
Paano masabi?
Ang mga magsasaka ay maaaring magtanim ng marijuana bilang isang bagong uri ng pananim na maaaring magbigay ng dagdag na kita. Subalit, kailangan ng sapat na kaalaman at pagsasanay upang matiyak na ang pagtatanim at pag-ani ng marijuana ay ginagawa sa ligtas at legal na paraan. Ang legalisasyon ng marijuana sa Pilipinas ay magdudulot ng maraming pagbabago at hamon. Mahalaga na magkaroon ng masusing pag-aaral at paghahanda upang matiyak na ang mga benepisyo ay higit na masusulit at ang mga posibleng negatibong epekto ay maiiwasan. Kaya kung gusto nyong malaman ang mga sagot sa inyong malikot na isip, ay mag-subscribe na at i-hit ang notification button. Feel free to comment kung anong mga nasa isip nyo at bibigyan natin ng kasagutan.